Kasi kosa, pakiintindi. Pagpasok mo sa bilibid, hindi kung ano ang meron ang mga nanunungkulan doon, kailangan meron ka din. Aba, magaling kang naku ka. <laughs> You know, saan punta galing?
Wow!
Dito? Diyan? Doon. Right. Napakadami na namang destinasyon ni Bosyo. Pero bago yan, isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kakosa. Ang dilim mo, gabi. Sabi ng iilan, parang maganda naman ang pamumuhay sa bilibid.
Oh no!
Nababalitaan daw nila na namumuhay ng matiwasay at masagana ang mga inmate doon.
Oh my God.
<laughs> Eng eng. Ito pa. The aircon daw at may flat screen TV pa ang mga tarima doon. At take note, may internet connection, Wi-Fi.
Wow!
Yan yung mga nalalaman ng mga tao sa laya sa buhay ng mga inmate sa bilibid. Yan. Yan ang chismis ni Marites. <laughs> Eh, kung yan yung paniniwala nyo, eh di sokpa ka sa bilibid.
Oh no!
Para mas maunawaan at maintindihan mo talaga ang lagay ng inmate doon. Masaya, ha? Masagana pala, ha? Tara, sokpa na. Kosa, kosa, kosa.
Wow!
Mga mahal kong manonood. Totoo na merong similarity ang buhay ng laya at bilibid.
Oh my God.
May pagkakahalintulad talaga yan, mga kakosa. <laughs> Tandaan nyo, rehas lang at pader ang pagitan ng kalayaan at ng bilibid.
Oh,
Yan lang ang namamagitan sa kanilang dalawa. Malapit kung iisipin. Tama? Kung naguguluhan ko kayo kung ano yung pagkakahalintulad ng laya at bilibid, meron akong konting eksplanasyon dyan. Makinig! Kung may mga taong nagtatamo ng grasya, kumakamal ng pera-pera sa laya, meron din yan sa bilibid.
Kung ang bawat isa ng mga tao sa laya ay malambot, mabango ang hinihigaan nila sa kanilang pamamahay, meron din ganyan sa bilibid. Malambot at mabangong higaan, meron din. May similarity, di po ba? Kung may pagkain na masasarap na natatamasa nyo sa laya,
Wow!
mga kosa, meron din yan sa bilibid. Masabaw at masalsa. Kung iba't iba ang mga hawak nyong gadgets dyan sa laya, ha? Mga kosa, meron din yan sa bilibid.
Oh my God.
At baka mas latest pa kesa sa mga hawak nyo dyan sa laya. Real talk! Yan yung mga bagay na pwedeng magkahalintulad ang laya at bilibid. So, okay naman pala sa bilibid. Di po ba? O, pasok ka na. At least, dito, yung rancho mo, libre. Wala kang tosgas. O, tara na. Inip na si Mayor. Pero, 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 pero. Ang daming pero. Kasi madaming ibig sabihin nung sinalaysay ko kanina. Lahat ng pribilehiyo na nakikita nyo at nasasabi ko dito, lahat yon nangyayari sa bilibid.
Oh my God.
Pero hindi sa lahat. Sa iilan lang. Sa mga nanunungkulan lang.
Oh my God.
Kung ikaw bago-bago, akala mo gano'n na magiging buhay mo, pektusan kita sa noo. Gusto mo? Maaaring maging gano'n ang sistema mo, maging marami kang pribilehiyo kung anak ka ni Yorme, anak ka ng senador, o anak ka ng isang opisyal sa gobyerno. Baka sakali, oo na, oo na agad, pwede pala na maging may pribilehiyo ka sa bilibid. Pero kung individual na tao ka lang, ha, yung patanga-tanga lang dyan sa gedli-gedli, tapos pagpasok mo, akala mo ganun yung buhay mo. <laughs> Sipain ko ang mukha mo eh. Hindi ganun. <laughs> Mali ka nang iniisip, boy. Ano, sosok pa ka ba talaga? Meron pa akong isang explanation dyan na ha. Regarding ng pagkakahalintulad ng buhay ng laya at buhay ng bilibid. Meron pa. Medyo maikli lang to, pero meron pa talaga. Ito, sa laya kasi, mga kakosa, meron hayahay ang buhay dyan. Masagana talaga ang pamumuhay dyan. Sa laya.
Meron din yan sa bilibid. Hayahay. Payangga-yangga lang yan sa kanya-kanyang tarima. Ha? Waiting-waiting lang yan ng mga parating. Hayahay pa rin. May pagkakahalintulad. Tama? Pero sa laya din, meron din pagkasyay na lang ang isang takal ng bigas para sa kanilang pamilya.
Oh my God.
Tama? Yun yung mga mahihirap nating kababayan sa laya. Ganun din sa bilibid. Meron din na pilit mong lamunin ang ranchong ibinigay sa'yo ng gobyerno kahit hindi mo kayang sikmurain. Kasi hindi mo afford ang nakukuha ng mga nanunungkulan. Kasi nga, pektus kalima. Ganyan ka na lang muna. Huwag ka muna maging upgraded. Ha? Gusto mo kasi pagpasok mo, mamamantikaan agad yung bibig mo. Hindi ganon. Magdudusa ka muna ng very, very hard. Kasi kosa, pakiintindi. Pagpasok mo sa bilibid, hindi kung ano ang meron ang mga nanunungkulan doon, kailangan meron ka din.
Oh no!
Aba, magaling kang naku ka. <laughs> Hindi rin porket nakahiga sila sa malalambot na kutsyon doon, doon ka din sasalpak. Sapakin kaya kita dyan. Hindi porket nakakagamit sila ng mga cellphone at gadgets doon eh. Maaari at maluwag ka na rin gumamit ng mga ganong bagay sa bilibid. Ha? Sino ba ka-chat mo kasi? Baka bet ka mo lang yan, ha? Tama yun. At hindi porket masarap ang kanilang mga nilalantakang pagkain doon habang ikaw ay nakapila sa ranchong ibinabahagi ng mga empleyado, gusto mo, mamantikaan din yung nguso mo. Eh kung pasabugin ko na lang yung nguso mo, may dinuguan agad yan. Tandaan mo ha, wala kang karapatang mamili sa loob ng bilibid.
Oh no!
Hindi yan sa laya na maraming choices. Dito, kung ano ang ibinigay sa'yo, hanggang doon lang yon. Kosa, walang labis, walang kulang. Yung akala mo ha, sa malambot ka din mayayangga-yangga, ha?
Wow!
Ha? Halika rito, pektusan kita, doon ka sa buyom. Mag-amuyan kayo ng mga ebak doon. Yung pagkain ni Mayor, natatakam ka? Nakikrave ka ba sa pagkain ni Mayor?
Oh my God.
Walang problema. Pumila ka sa baba, kumuha ka ng sarili mong rancho. Hindi mo pwedeng kainin ang pagkain ng Mayor. Ha? Baka ikaw kainin niyang mga yan. Masakit mangagat yan, bata. Mag-isip ka kasi.
Nakakagamit sila ng cellphone. Tama. Gadgets, tama. So, makikigamit ka din. Ihiram ka.
Oh no!
Mag-FB-FB ka. Nanonood ka sa YouTube. Nanonood ka sa ibang site. Nung pampaano. Di ba? Hiram ka ron? Hindi pwede. Hindi pwede. Para lang yon sa mga nanunungkulan at patago pa yon.
Oh my God.
Ha? Hindi ibinubulgar yung mga ganyan. Nakatago yan. Tapos ihiramin mo, porket meron sila mayor, meron yung mga nanunungkulan, dapat meron ka rin. Ha? Gusto mo talaga nun. Eh, dapat hindi ka pumasok dyan. Doon meron ka na eh. Di ba? Para makapaghatid ka ng mensahe sa mahal mo sa buhay, kailangan mo ba ng cellphone? Mali. Mali, kosa. Babalik ka sa unang panahon.
Oh no!
Nagagamit ka ng ballpen at papel upang makapagpahatid ng mensahe sa mahal mo sa buhay.
Oh my God.
At yung magiging kartero mo doon, yung dalaw. Papakiusapan mo yung dalaw na maihatid ang mensaheng ito para sa pamilya mo. Pero yung gagamit ka ng cellphone, gusto mo ba talaga na? Eh, ganito? Pokpok na ko, pupokpok sa ulo, makulit ka talaga. Hindi nga pwede. So, maliwanag ba? May pagkakahalintulad ang laya at bilibid. Magkaiba lang ng sistema. Magkaiba lang ng lugar. 'Di ba? Sa laya, maluwag. Sa bilibid, masikip.
Oh no!
Saan gusto mo kasi? So, hindi lahat ng mga nakikita at naririnig nyo na masagana, maayos ang buhay sa bilibid, may gadgets, may wifi, may internet, at kung ano-ano pa, yun ang tatamasahin nyo pag napasok kayo ng bilibid. Mali! Para lang yun sa may mga bilang, sa denumero, ika nga. Pero ikaw, akala mo ganon? Maniwala ka sa akin, boy. Wala kang bilang eh. Oh, gedi-gedi ka lang. Lahat ng sinabi mo, na balita mo sa laya, na akala mo tatamasahin mo, <laughs> hindi mangyayari sa'yo yun, boy.
Oh no!
Hindi pa sa panahon mo mangyayari yon. Baka siguro after 8 years, 5 years, or 8 years, siguro ang itagal mo nun, baka sakali. Pero pagdating mo pa lang ganon, kasi yun yung nabalitaan mo na nagtatamasa ron, ha? Hindi. Hindi mangyayari yun ng ganon. Kabilis, hindi ganon. Matagal, kosa. Bubuno ka muna bago ka may mapatunayan sa kanila.
Oh no!
Sa mga tuwid, sa madaling salita, masaklap at mahirap ang sasapitin nyo sa loob ng bilibid.
Oh no!
Ano? Papasok ka pa? Gusto mo pa talaga? Ha? Gusto mo nang talagang mapatunayan sa sarili mo? Ha? Lahat ng sinasabi ko dito, mas maniniwala ka pag na-experience mo, wala naman sanang problema eh. Sige na, bumalagbag ka na para lang ma-experience mo ang buhay sa bilibid.
Ang pagkakahalintulad ng buhay sa laya at buhay sa bilibid. Sige, sige, panindigan mo yung gusto mo. Ako, kulit mo. Ito pa isang real talk. Walang kasiyahan sa loob ng bilibid.
Oh no!
Ultimo, yung mga nanunungkulan doon, yung mga matatagal na ron, naghahangad din yan ng kalayaan sa kanilang mga sarili. Pero kayong mga nasa laya, gusto nyong subukan ang buhay ng bilibid.
Oh my God.
Matindi. Makulit na. Madali lang sabihin yan, wala ka pa sa bilibid. Pero pagdating mo sa bilibid, ay tama yung bosyo, tama siya. Ganon. Ganon. Maniwala ka. Iyak. Mapapakamot ka na lang talaga sa ulo, kosa. Bao ng kuko.
Oh my God.
Kaya may ipapakiusap ako sa inyo. Manatili tayo dito sa laya. Nandito ang lahat ng pagkakataon at tsansa. Nandito ang ating buong pamilya na masaya-saya tayong nagsasama.
Wow!
Pagdating mo kasi sa bilibid, maraming masasayang sa'yo.
Oh no!
Pangarap, oras, pati pamilya mo wala. Mawawala ng saysay ang buhay mo sa loob ng bilibid.
Oh my God.
Makinig ka sa akin, Kosa. Hinding-hindi kita ipapahamak. Kung kaya naman, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!